Lumabag ang isang lalaki sa kautusan ng bansa at ipinatapon sa isang malayong isla. Doon, pinasaya niya ang sarili sa pagkain, pag-inom, pagkanta, at pagsasayaw. Nang nakita ng hari ang taong ipinatapon na nagpapakasawa, sa mga kasiyahang iyon, ano ang madarama niya? Binigyan siya ng hari ng pagkakataong magsisi sa kasalanan niya, pero isinapamuhay niya ang ganitong mabisyong buhay. Kung gayon, mas mabigat na parusa ang ipapataw sa kanya ng hari, hindi ba? Gayon man, kung magsisisi siya sa kanyang mga nakaraang kasalanan, at magsasapamuhay ng isang disenteng buhay pagkatapos may patapon, hindi ba magiging madali para sa hari, na palayain siya mula sa pagkatapon, at ipanumbalik ang kanyang dating buhay, sa kanyang tahanang ng pinagmulan. Ang lahat ng pagpili na ginagawa natin, para sa walang hanggang impyerno, o sa kaharian ng langit pagkatapos ng kamatayan ay natutukoy sa ating buhay sa lupang ito.